Mga dapat malaman ng ating mga senior citizens tungkol sa Philhealth at mga bagong serbisyo nito. Alam nyo ba na may automatic na lifetime coverage membership na ang mga senior citizen sa Philhealth na may edad na sixty pataas? At alam nyo rin ba na kapag sa isang senior ay na-confine sa isang accredited public hospital ay makaka-avail na sila ng no balance billing policy? Ibig sabihin, zero ang kanilang babayaran. No balance billing policy. Ibig sabihin, sa mga public hospital, ang mga seniors ay hindi na kailangan mag- magbayad pa kapag lalabas na sa ospital. Of course, ito ay subject din sa mga rules o depende sa kaso ng pasyente sa ospital. Alam naman natin na lahat ng mga senior citizen na edad sixty pataas ay madali nang dapuan ng sakit at prone na sila sa mga virus na nagkalat sa ating bansa. So, ano na ang mga kailangan medical ang pwedeng sagutin ng Philhealth at paano mapaprocess ng isang senior ang kanilang claim? So, sino ang mga qualified dito? Number one, Filipino citizen na may sixty years old or above at hindi dapat covered ng kahit anong membership category ng Philhealth. Number two, qualified dependents ng senior citizen na senior citizen na rin. Number three, qualified dependents naman ng mga members na merong coverage o wala pero senior citizen na rin. So kung nagtatrabaho naman ang isang senior citizen ay dapat patuloy pa rin ang kanilang premium contribution sa Philhealth sa membership category. So ang mga pagbabago naman sa Philhealth ngayon, una-una, one hundred seventy percent ang pagtaas ng benepisyo para sa ischemic stroke. one hundred eighty-two percent naman ang pagtaas ng benepisyo para sa high-risk pneumonia. one hundred ten percent naman para sa hemorrhagic stroke. So eighty thousand mula sa dating thirty-eight thousand. So one hundred fifty-six hemodialysis session, four hundred five thousand six hundred na benepisyo naman sa buong isang taon. Dagdag thirty percent din sa case rates package sa lahat ng admission mula February fourteen yan na twenty twenty-four. Ang bronchial asthma ay kasama na rin sa pagsasaayos ng case rate. Ang breast cancer, kasali na rin yan sa one point four million mula sa one hundred thousand. So tinaasan na rin yan. Pati kasama na rin ang neonatal sepsis sa mga bagong silang na sanggol. Kasama na rin yan sa case rate. And then, meron na rin tayong access niyan sa e gov P H sa cellphone app.
So, paano mag-enroll ang isang senior citizen? Meron tayong dalawang paraan para maka-enroll sa Philhealth. Number one, pupwedeng pumunta sa pinakamalapit na Philhealth office sa inyong lugar at mag-apply ng lifetime Philhealth I D para sa mga seniors. Number two, pwede din magpalakad sa O S C A sa inyong mga lugar. So kung wala pang I D, number one, mag-fill out ng P M R F o, o Philhealth Member Registration Form. Pwede rin magpa-print ng P M R F dito sa link na to at ilalagay ko rin yan sa description para kiklik nyo na lang at ipiprint nyo ang inyong form. So number two, kailangan din ng isang piraso o one piece na one by one picture na kuha sa loob lang ng anim na buwan. Okay, so hindi mas matagal. Number three, ipakita ang inyong senior I D card na galing sa O S C A o Office of the Senior Citizen Affairs sa inyong lugar. And then number four, pwede rin mag-submit ng P M R F sa O S C A at sila na lang ang maglalakad sa inyo sa inyong Philhealth card at I D. Number five, maghintay ng inyong member data record at Philhealth I D. So makukuha nyo rin siya the same day. So kung may dati ng I D, pwede nyo nang ipa-update ang inyong lumang I D. So ang gagawin nyo, number one, mag-fill out lang kayo ng P M R F. And then number two, ganun pa rin, one by one I D picture. Number three, maghintay at makukuha nyo na ang inyong member data record at Philhealth I D the same day. So paano makakakuha ng benefits ang mga senior? Sa ospital halimbawa, ang isang senior citizen ay kailangan lamang na ipakita ang kanilang senior citizen card at pwede ring O S C A I D o Philhealth I D. Ang ospital na mismo ang magpiprint ng mga Philhealth benefits eligibility form para pilapan nyo o pipirmahan nyo na lang. At ito ang magiging basihan para sa matic o automatic na deduction o discount ng Philhealth. So magkano naman ang magiging discount ng mga senior citizen? Ang Philhealth, etong bago ngayon ha, ang Philhealth ay magbibigay ng one hundred percent. Ulitin ko ha, ang Philhealth ay magbibigay ng one hundred percent hospitalization cost para sa lahat ng Pilipino na under sa National Health Insurance Program. Kasama dito ang number one, diagnostics, number two, therapeutic procedures, number three, hospital charges, number four, medicines, and lastly, yung professional fee o mga doctor's fee. Para naman sa iba pang mga bagong serbisyo ng Philhealth katulad ng Konsulta Package, libre na rin po yan, ano? Kasama po yung dental at eyeglasses. So may video na po tayo niya at ilalagay ko po ang link sa description, i-click nyo na lang para mapanood nyo.
So kung meron pa kayong mga katanungan, huwag lang kayo mahiya, i-comment nyo lang dito sa ating comment section. Huwag nyo lang pong kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos na ilalabas. Ikasisiya na rin po namin ang isang thumbs up nyo dyan. Maraming maraming po salamat mula po sa ProMark T V. God bless.